Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Ngumiti si Andoy. Kwento ito ni Xi Zuq at iginuhit ni Dominic Agsaway. Makinig na mabuti. Ngumiti si Andoy. Ito ang wakas ng aking kwento na nagsimula sa munting Heroes Park namin sa paaralan. Habang naghihintay ng sundo, binisita ko ang mga estatwa ng bayani. May proyekto kasi kaming gumawa ng poster tungkol sa mga bayani ng himagsikan. Dinala ko ang mga postcard na binili ni nanay. Binitbit ko rin ang drawing pad ko para iguhit ang mga estatwa. Una kong iginuhit si Andres Bonifacio, ang ama ng himagsikan. Matapang at matikas niyang itinuturo ang kaniyang bolo sa mga kaaway. Habang nagbubura ako ng mga maling linya, may napansin akong gumalaw. Nakaupo na si Andres Bonifacio. Hinablot pa nito ang isang postcard ko. Ginoong Andres Bonifacio, nangangatog kong sabi. Ibalik niyo na po ang postcard ko. Hindi siya sumagot. Binabasa niya ang postcard na may mukha niya. Ama ng himagsikan. Kumunot ang noo ni Andres. Opo, bayani po kayo, sabi ko sabay lunok ng laway. Pakibalik na po ang postcard ko. Hindi siya sumagot. Binasa pa niya ang mga nakasulat sa likod ng postcard. Ay, kung gusto po ninyo, sa inyo na lang po yan. Magpapabili na lang po ulit ako. Dahan-dahan akong tumalikod para tumakas nang biglang kinalabit niya ako. Sumenyas siyang lumapit ako sa kaniya. Lalapit po ako pero ibaba po muna ninyo ang bolo. At ibinaba nga niya ang bolo. Umupo ako ng may isang dipang layo mula sa kaniya. Maraming kulang sa postcard mo, sabi ni Andres Bonifacio sa malakas na tinig. Tulad ng ano po? Tanong ko sa maliit kong boses. Na pwede mo akong tawaging Andoy, na mas madalas akong humawak ng baril kaysa itak, na di lang mga Espanyol ang naging kaaway ko, na walang kapantay ang pagmamahal ko kay Oryang.
At doon nagsimula ang mahaba niyang kwento tungkol sa buhay niya. Noong bata pa ako, lagi akong nakikipaglaro sa aking mga kapatid, sina Ciriaco, Procopio, Troadio, Espiridiona, at Maxima. Lagi naming inaabangan ang pag-uwi ni nanay mula sa pagawaan ng sigarilyo. Madalas naman, pinanunood ko kung paano manahi si tatay. Naisip ko dati na maging mananahi tulad niya. Ngunit ginusto ko ring maging tenyente mayor tulad niya dahil kilala siya sa aming bayan. Hay! Bumagsak ang mga balikat ni Andoy. At alam ko ang dahilan ng kaniyang lungkot. Nakalagay sa postcard na bata pa siya nang mamatay ang mga magulang niya. Kailangan niya magtrabaho para sa kaniyang mga kapatid. Nagbenta siya ng mga tungkod at pamaypay. Naging mandatoryo, koridor at bodegero pa siya ng isang kumpanya. At naging artista pa. Natapos ang mga karaniwang araw nang lumaban ako sa himagsikan. Maraming beses akong pinanghinaan ng loob sa aking buhay. Marami akong naging kaaway. Gusto ko lang naman ang isang maginhawa at malayang bansa. Isang bansang may kabutihan ng loob at pagmamahalan. At lagi kong inaalala ang aking mga kapatid at ang aking asawa. Hay! Bumagsak muli ang mga balikat ni Andoy. Alam ko na! Iguguhit ko na lang po ang mga kapatid at asawa ninyo. Magaling po akong gumuhit. Nagpapaguhit yata sa akin ang mga kaklase ko. Sige, ilalarawan ko ang mga itsura nila at iguhit mo riyan sa papel mo. Iginuhit ko si Gregoria de Jesus. Iginuhit ko rin ang mga kapatid niya. Ngunit dalawa lang ang ipinaguhit niya, sina Ciriaco at Procopio. Ay, hindi ganiyan! Ang laging sinasabi ni Andoy kapag hindi ko naiguhit ng tama ang ilong o mata o buhok ng kaniyang mga kapatid o ni Oryang.
Nang matapos na, ibinigay ko ang tatlong iginuhit kong larawan. Salamat! Andrew po! Salamat, Andrew! Ngumiti si Andoy. Andrew! Tinawag na ako ng sundo ko. Nagpaalam ako kay Andoy at ipinangakong dadalawin ko ulit siya bukas. Hindi na gumalaw si Andoy nang bumalik ako kinabukasan. Kahit anong gawin kong pagkiliti sa kaniya o anuman, hindi na siya gumalaw. Marami pa sana akong tanong sa kaniya. Ano ang itsura ng anak niya? Sumigaw ba talaga siya habang may pinupunit na sedula? Ano ang paborito niyang pagkain, laruan at iba pa? Ngunit sigurado akong masaya na si Andoy. May ngiti na siya sa kaniyang mga labi, habang magiting at mapayapang nakatayo. Hindi ko alam kung saan napunta ang mga iginuhit ko para sa kaniya. Marahil itinago ni Andoy. Nagpaalam na ako kay Andoy nang may napansin akong gumalaw sa likod niya. Ngumiti si Pepe. Diyan nagwawakas ang kwentong Ngumiti si Andoy. Hanggang sa muli, maraming salamat.